Larga, kakain tayo. Didi na, Mama. Ingkod na. Ingkod na. Kakaon na kita. An Royal buksi na.
Alin?
Royal.
Ayun, oh. Lagyan ko.
Ah, may buko si Mama. Nang nano?
Yung Royal.
May buko ka pa, oh.
Ay, hindi.
Puro ka soft drinks, bawas-bawasan.
Bawasan ang soft drinks, Ma, at ikaw ay ano. Nano?
Yung Royal.
Hatagan ka, kaya lang yung buko muna. Kaya di ka man nainom ng ano, tubig. Ay, sus, ayaw na naman tayo sa di malulumod. Ini pa, oh. Kaon na. Kaon na, Ma.
Ikaw daw ang kumain yan. Kung ano sa iyo.
Yeah, ang sarap niya, Mama. Ang taba ng isda. Barakuda yan. Huwag magparatupra doon. Didi lang ang tupra. Huwag magparatupra doon. Ay, tupra naman ang tupra. Nasa sahig an imo na mga tupra. Dito lang, oh. Sa mesa nandyan baga, oh, may tissue. Sige na, kaon na. Oh, simul na. Simul na at pagkatapos man ang buko Royal naman. Sige na.
Nakabukas mo, Mami, yung videoke ko. Parang gusto ko kumain.
Hindi, anak. Ba't gusto mo kumanta? Mamaya. Ano lang yun, i-on lang. Saka yung TV. Bukas ko pa yung ililigpit. Kaon na, Ma. Kaon na. Lena, simula na, makadto kita sa ano, oh. Sa SM.
Makadto sa
Yan, ganyan si Mama, pagpakainin. Magmumura muna yan, iyot mo, sasabihin. Galit yan at nagluluto ng pagkain si Jun. Nakabidyo ka, Mama, oh, dali. Para makita nila na, ano, ang totoo. Yung masabi ka ng iyot mo.
Hindi naman, kain na.
Bukas na lang. Isang araw.
Hanggang bukas na lang, Ma. Hindi ka na makain ng kanin doon. Kala Kuya Ado, insure ka na naman at hindi ka man pinipilit nila kay nagagalit ka.
Di na pakakainin doon ng kanin.
Pahirapan itong pakainin si Mama. Kaya pag ayaw, di siyempre, di siya pakakainin, di napipilitin kaysa magalit. Ay dito, kahit nagagalit, papakainin ko.
Kaya kung bibigyan ko na sila Ethan.
Ay, baga ang dami.
Ayun na, gutom na. Ano?
Papuntahin mo na yung ano rito. Ang tubig. Nang magkuha. Itong buko ang inumin mo, Ma. Inuuna mo ang kainom ng mga ano ay. Kaya nabubusog ka na. Sa mga aso na lang itong ano. Taba. Hindi na tayo pwede sa mga taba-taba ngayon. Ini na barbecue gusto ka? Yun na lang isda sa imo, sinigang na isda. Inom na naman. Busog na sa tubig bago ang pagkain, tapos masabi busog na.
Ito ko, hindi mag-inom.
Ay, naubusog ka na sa katutubig mo. Ang importante yung pagkain.
Ay, siyempre, makain, mainom.
Ay, sus. Kaunting inom, Mama, pwede na yun. Nakakalumod ka man, kaya lang inaano mo talaga na laging unahin yung mga ano, iinumin. Kaya busog ka na, mareklamo ka, busog na ako. Hindi mo man nagagalaw ang pagkain. O sino maubos nun? Ha? Galawin mo. Hindi mo kinakain ay.
<laughs>
Ay, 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 talaga naman. Papakita naman niya ang katagal-tagal tapos iinom ng marami. Ganyan siya mahirap pakainin talaga. Kaya lang ako di napayag. Tatlong inom niya, isang subo. Mamaya mareklamo na. Siyempre ako, di ako mapayag. Niluwag ko sa imo, kakaunon mo. Busog ka sa tubig, busog ka sa pagkain. Inom. Ano?
Kain.
Hindi na.
Ay, hindi pwedeng hindi na. Iniluwag sa imo ini. Oh. Oh, oh.
Wag na.
Ay, hindi ka man nasubo ay. Tinititigan mo lang.
Masubo na lang ako.
Oh, nalamig na kasi. Subo mo na at nalamig na.
Bigyan mo na ako Royal.
Ito na muna ang buko at nang nalilinis ang pantog mo.
May mga laman din yan.
Ay, kaya nga buko nga, kaya nga buko eh. Blend na yan, blender na yan. Nagdaan na yan sa blender.
May mga laman din.
Sige na, subukan, nakakainom.
Hindi ko nga Maiinom ay.
Nakakainom ka niyan dati. Oh. Oh, naiinom mo man baga?
Puro laman.
Kaya nga ni, ubusin mo yan at hatagan kita ng Royal. Oh, o, subo na ini. Oh. Yan. At pag naubos mo na yan, Royal ang kasunod. Didi natin ibubutang, ubusin mo muna ito, tapos lalagyan kita dyan ng Royal. Sige na.
Ako, dito oh.
Hindi mo pa naubos ito, oh. Pag naubos mo na, tatagan na kita. Sa baso na lang. Sa baso. Tatagan kita. Subo na, subo na at latagan na kita sa baso. Maubos mo na yun, lalagyan na kita ulit sa baso. Dali na. Malapit na pati ito maubos, oh. Kaya dito kita bubutangan nitong Royal. Na. Mamaya, mamaya, yung buko muna. Ito. Ubusin, ubusin.
You fall, you crawl, you breathe, you think, you get, you honestly, promise me you're never gonna find you yeah. No, you have to go to make me so complicated.
I say the way you're acting like you're somebody else gets me frustrated.
Tinira agad yung Royal.
Life's like this, you fall and you crawl.
Royal na ang tinitira mo ay Diyos. Ubusin mo na muna yung buko, Diyos.
Tell me why you had to go and make things so complicated. I see the way you're acting like you're somebody else gets me frustrated.
Ubusin mo na muna ang Diyos, Mama, bago ang Royal. O, konti na lang naman nakakainin mo, oh.
Life's like this, you fall and you crawl and you pray and you think what you get and you turn.
Ubusin mo ini.